Binoy? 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 Binoy, saan ka nagpunta? Nag-aalala kami ng nanay mo sa'yo.
Di tayo superhero. May tatanong po ako sa inyo.
Ano yun?
Totoo po ba na kayo ang tatay ko?
Sino nagsabi sa'yo niyan?
Totoo po ba?
Oo. Ako ang tatay mo.
Tatay ko!
Halika nga rito. Francis, ano ba pinagsasabi mo? Di ba sinabi ko naman sa'yo ako magsasabi sa kanya, hindi ikaw? Francis, bakit ka sumira sa usapan natin?
Sandali.
Sandali! Sinira mo ang plano ko! Sinira mo! Sinira mo ang plano ko para sa anak ko!
Nay, huwag na po kayong magalit kay tatay.
Halika, umuwi na tayo!
Nay, huwag po natin iwanan si tatay.
Tumigil ka nga. Makinig ka kay nanay, ha? Huwag kang nagpapaniwala dito sa lalaking to dahil wala siyang kwentang kausap! Halika na!
Ayoko po!
Binoy!
Pwede, ha? Pabayaan mo muna kaming dalawa. Binoy! Binoy, anak! Binoy, sorry na. Huwag ka na magalit kay nanay. Bati na tayo.
Nay, bakit po kayo nagsinungaling sa akin? Sabi niyo patay na ang tatay ko. Yung pala, hindi naman superhero ang tatay ko.
Sorry, anak. Gusto lang naman kitang protektahan eh. Sorry na hindi ko na uulitin yun. Huwag ka na magalit sa akin. Anak, sabihin mo lang kay nanay kung anong pwede kong gawin para lang mapatawad mo ko. Gagawin ni nanay yun. Magbati lang tayo. Huwag ka nang magalit kay nanay. Sige na, huwag ka nang magalit kay nanay. Bati na tayo, anak.